Hi guys! Another day, another vlog na naman tayo dito sa Canada. Alam nyo ba ngayong araw ay ang unang bagsak ng snow dito sa Edmonton, Alberta. At syempre, unang bagsak ng snow ay asahan mo na yung traffic, sobrang bagal ng mga sasakyan dahil nga karamihan sa kanila ay hindi pa nga nakapagpapalit ng kanilang mga winter tire. Ito na nga guys, at nag-drive nga tayo papunta dito sa Costco kahit alam nating sobrang hangin at sobrang lakas ng snow ngayong araw. At syempre, feel na feel ng nanay ko itong bago niyang winter jacket, kaya ito ura-urada na siyang isinuot at aba, talagang nakapag-boots pa talaga siya, talagang ready ready na talaga siya sa winter dito sa Canada. Actually guys, ay hindi pa naman winter dito sa Canada, lagi lang talagang maaga ang snow dito, lalong-lalo na din dito sa probinsya ng Edmonton, Alberta. So ayun na nga guys, at papasok na nga tayo dito sa Costco dahil nga hindi pa nga kami tapos mamili ng aming mga kailangan sa bahay. At dahil sahod day rin natin dito sa Facebook, kaya may pang-grocery na rin tayo dito sa Costco. O di ba guys, nakatipid na rin tayo ng pang-grocery sa pamamagitan ng ating pag-upload ng ating mga reels at mga content dito sa Facebook, ay kumikita rin naman tayo kahit paunti-unti. So sa mga nangangarap po na maging content creator, ay sige lang guys, push nyo lang yan. Mag-upload lang kayo ng inyong mga content at mag-upload din kayo ng inyong mga reels. Malay ninyo, isa sa mga videos ninyo ay mag-trending at pwede rin kayong kumita dito sa Facebook. Medyo meron na rin pala silang mga binebentang mga Christmas decorations ngayon dito sa Costco. Kaya nga lang guys ay hindi pa yan yung bonggang Christmas decorations na binebenta nila dito dahil pinapatapos pa nila ang Halloween season dito. Ayan na nga guys, at bibilihan nga namin ng cake yung pamangkin namin na may birthday ngayong araw dito sa Canada.
Di man tila mga ugto. O, ta wala ni, dadakol.
Pising iraman.
Pising. Amay kasirula tan amay walad yaong.
Baka nagtataka kayo kung ano ang pinagsasabi namin dyan, ay nagsasalita kami ng lengguwahe namin sa Pangasinan. Alam niyo naman guys, kaming mga taga-Pangasinan ay karamihan nga sa mga taga-Pangasinan ay malalabir at ma- maingal irao, di ba guys? So ayan guys, ikot-ikot lang tayo dito. Tapos ito guys, kukuha nga ako ng Yakult namin dito sa Canada. Iyan po yung Yakult dito sa Canada, made in the U S A po yan. Masarap po ang Yakult na yan guys at mura pa dito sa Costco. So tapos na nga kaming mamili guys, at ito pauwi na nga rin kami dahil nga lumalakas yung bagsak ng snow ngayong araw. So ayan guys, o tignan nyo naman, mga pasaway talaga kami. Kahit nga ganito kalakas yung snow ay talagang lumarga pa talaga kami dito sa Costco.
Snowy, snowy. Anawat sa daray pamilya. Pakar. Grabe.
Pagkatapos nga naming mag-Costco ay ayan nga at dumiretso na nga kami dito sa birthdayhan dahil nga birthday ng aking pamangkin dito sa Canada.
Ah.
Actually ay ayaw nga niyang maghanda at gusto niya ay bigyan na lang daw namin siya ng cash ngayong araw.
Simple.
Full celebration na rin yan para sa kanya dahil nga nakuha niya nung isang araw yung kanyang award sa school at honor student po siya. Bali grade ten with honor po si Ate Tintin at ngayon ay grade eleven na siya. Bali ngayon lang kasi ibinigay ng school yung award na yon dito sa Canada. At syempre pagkatapos naming makikain, ayan, hindi na talaga natin maiiwasang hindi mag-sharon at mag-uwi ng mga ulam. So ayan guys, hanggang dito na lang yung video natin ngayong araw. Huwag niyo kalimutang i-follow, i-like, and share ang ating Facebook page. Maraming maraming salamat!